Arestado ang kasangkot sa pang-ambush ng patrol car sa ikinasang manhunt operation ng kapulisan. Humaharap ngayon sa kasong attempted multiple murder ang suspect dahil sa kanyang ginawang krimen.
Bilang pagsuporta sa programa ng ating Pangulong Ferdinand Mar- Marcos Junior na panatilihin ang kapayapaan at kaayusan ng ating bansa, ang kapulisan ay patuloy na ipapatupad ang batas upang masigurong payapa at ligtas ang ating komunidad tungo sa bagong Pilipinas. Nakatutok dyan si Patrolman John Patrick Llanera.
Dahil sa masusing investigasyon at sa nakuha mga impormasyon, nagplano na ang ating mga otoridad para hulihin ang isa sa top nine most wanted person ng Police Regional Office nine. At noon nga, February eight, taong kasalukuyan, tuluyan ang naaresto ang suspect na si alias Belo, trenta'y singko anyos, na tubong Sibuco, Zamboanga del Norte. Sa isinagawang operasyon ng pinagsamang puwersa ng Anti-Kidnapping Group, Mindanao Field Unit, P N P Intelligence Group at mga operatiba ng Sibuco Municipal Police Station. Dala ang warrant of arrest na inisyu naman ni Honorable Anthony D. Isaw ng R T C nine, Branch twenty-seven, Siocon, Zamboanga del Norte. Matapos magtago ng ilang taon sa batas, si Belo ay kumakaharap ngayon sa kasong multiple attempted murder dahil sa pang-aambush nito sa patrol car ng Sibuco M P S na nagresulta sa pagkasawi ng dalawang miyembro ng ating kapulisan. Ang sospek ay agad namang inimpormahan ng kanyang mga karapatan at dinala ito sa kustodiya ng Municipal Police Station ng Sibuco para sa karagdagang investigasyon at dokumentasyon bago ito dalhin sa korte.
Mula sa himpilan ng Anti-Kidnapping Group na may agarang kilos at gawa, ako po ang inyong P N N Correspondent, Patrolman John Patrick M. Llanera, para sa Police News Network, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.